Staggered payment sa lumulobong electricity bill ng mga consumer, pinag-aaralan. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Pinag-aaralan na ng Energy Regulatory Commission ang hirit na utay-utayin ang pagbabayad sa lumulobong singil sa kuryente. Kasunod ito ng panawagan ni Senator Sherwin Gatchalian sa E R C na ipag-utos sa mga electric cooperative at distribution utility na huwag munang mamutol ng power supply at hati-hatiin ang pagbabayad ng electric bill kung hindi kaya ng mga consumer ang mahal na singil sa kuryente. Ito ay dahil inaasahan na tataas din ang singil sa kuryente sa susunod na buwan sa gitna ng serye ng yellow at red alert status sa Luzon at Visayas Grid. Ayon kay E R C Chairperson Attorney Monalisa Dimalanta, pinag-aaralan din nila ang polisiya sa disconnection sa power supply. Dagdag pa ni Attorney Dimalanta, hinahanapan pa nila ito ng basihan dahil nagkaroon ng moratorium sa pamumutol ng kuryente noong pandemya sa pagpasa ng Bayanihan to Heal as One Act. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.